Mahal na mahal kita. At sasabihin ko sa'yo lang, pagkatapos nito magpapakasal tayo.
Naging emosyonal ang miyembro ng Toro family sa pansamantalang pamamaalam ng partner ni Mama Marie na si Papa Audie. Sa nakalipas na video ng kanilang reality vlog, nasubaybayan ng kanilang mga tagapanood ang naging tensyon sa simple sanang away ng magpartner na humantong sa mas mainit na pagtatalo ni Rob Moya at Papa Audie. Nabanggit ni Mama Marie sa naturang reality vlog na kinakailangan ni Papa Audie na makontrol ang kanyang emosyon sapagkat bigla na lamang itong sumasabog na dumadating sa punto na hindi na niya maintindihan ang kapareha. Ngayong Sabado, September 16, sa bagong videong inilabas ng Toro family, makikitang nag-iiyakan sina Mama Marie at Papa Audie dahil sa napagdesisyonan nilang pumasok si Papa Audie sa facility upang maiayos ang kanyang anger issues. Aminado naman si Papa Audie na siya ang klase ng tao na nagpapalampas at pinapalampas ang galit ngunit nagtatanim ng poot sa puso. Maaaring dulot raw ito ng mga hindi magagandang pangyayari sa buhay niya noon na naipon at hindi niya kaagad mabitawan. Sa pamamagitan ng pagpasok sa rehabilitation center, ay inaasahan niyang matutulungan siya ng mga propesyonal na maiayos ito. Nagpaalam naman si Papa Audie sa mga miyembro ng Toro family dahil mapapalayo siya sa kanila ng medyo matagal na panahon. Isa-isang nagbigay ng mensahe ang bawat miyembro at dito na bumuhos ang damdamin nila. Inamin naman ito ni Fowler na dumating sa punto na nais na sana niyang sukuan si Papa Audie nang maulit ang pagwawala nito. Nalungkot raw siya nang nalaman niya ang naging desisyon ng magpartner, ngunit mas nanaig sa kanya ang katotohanan na kailangan na talaga nila ng tulong para kay Papa Audie. At hindi sila susuko na harapin ang parteng ito sa pagkatao ni Audie upang maayos niya ang sarili dahil mahal nila ito, hindi lamang dahil sa kay Mama Marie, kundi maging dahil sa mahal na mahal siya ni Happy. Alam naman raw nila na ginagawa ni Papa Audie ang kanyang best. Mahirap lang na may pinagdaanan ang isang tao na hindi mahalin ng magulang ngunit ay nakuha niyang magbigay ng pagmamahal para sa mga bata at nagpapasalamat rin sila na minahal sila ni Audie. Umiiyak na sambit ni Toni Fowler na kung dumating ang pagkakataon na malungkot siya sa rehabilitation center, ay isipin lamang niya ang Toro family na naghihintay sa kanyang pagbalik. Huling nagbigay ng mensahe si Mama Marie na tuloy-tuloy ang pagdaloy ng luha habang humihingi siya ng sorry sa kapareha. Aniya ay kailangan niyang maging matatag at huwag makakalimot na laging magdasal. Huwag rin raw kakalimutan ni Papa Audie na nandyan sila bilang pamilya na sumusuporta para sa kanya. Pangako ni Mama Marie na matapos ang rehabilitation kay Papa Audie ay magpapakasal sila.